Happy happy birthday sa iyo, Utoy Mikael J. Ayan, more birthday to come at ingat ka lagi, Tutoy. Happy birthday sa iyo. What's up mga kainsan? Oh, mga kainsan, pitas na po uli namin ng talong ngayon, ngayong umaga mga kainsan. Yun nga palang nakatira sa patag mga kainsan doon sa Ilaya ay nakaalis na po kahapon mga kainsan. Kahapon hapon. Yun po ay kinausap natin. Ay ano na po, okay na po. Umalis na sila. At ano po ang tawag nito? Kumbaga ano lang sila, nakisilong po ba? At meron na po silang lilipatan mga kainsan. Yan. Kasama po natin si Utoy. Toy. Yan. Talong po. Pitas po ng talong. Yan. Naiho. Toy.
Yo.
Yan, si Miko.
Morning.
Si Eliser. Toy.
Magandang umaga po mga insan.
Si Bukuman.
Sibuko man.
Tsaka si Miko at tsaka si Ryan, Toy. Yan. Si Bukuman. Magaganda ang talong dito sa tabing area, no, Toy?
Kaya nga kuya.
Mga kaisan, magaganda, oh.
Mga
Malaki. Yan. Kalasi bang usoy gusto niya o tinalalamigan din na parang dumaka, ah.
Oo.
Ari po yan, ilog na po yan na malaki ay. Para siyang nasisingawan po. Magaganda eh, oh. Tamo.
Ito din ang lamig.
Toy. Puro halos good eh. Maganda rin pala ito sa mga ganito. Nababaklay na rin ito. Sobrang daming bunga.
Walang bunga.
Nababaklay po.
Higa sobrang bigat dahil bunga.
Oo. Nakabawi-bawi naman tayo mga kainsan. Lugi tayo sa palay. Bumawi sa talong. Ay kung walang talong ay.
Ano magbabalik na kuya?
Wala pong pagbabawian. Ay, eh. Wala.
Hindi ko bakit tanong.
Ay kung wala ito eh. Ubos po ang puhunan. Ay, mga kaisan, sila naman po ay nag-aani. Doon sa kabila, sina Utoy doon. Sina Kuya Pago. Maganda-ganda po ang presyo ngayon ng talong po. Kaya medyo, kumbaga hindi pa rin po tayo pinabayaan ba. Kumbaga may pagkukuha ng pang iba.
Nagabayan pa rin ano kuya.
Oo. Ginabayan pa rin po.
Hindi sa palay, may talong.
Oo. Yung iba yung mga kainsan ay ano, gusto pong magtanim ng gulay. Kaya lang, ang problema naman nila pagbabagsakan. Oo. Ay din sa amin po yung maraming pagbabagsakan ay kulang po ay gulay dito sa amin. Gawa ng malapit na rin po kami sa Maynila ay 5 hours. Kumbaga madali, yung iba ay ano ay, yung ibang nanonood sa atin ay mga malalayo po. Ay gustong gusto nila magtanim ng gulay. Kaya nga laang ay wala namang babagsakan nga. Saan ibabagsak? Ay di naman po sa amin. Lawakan mo na po ang tanim. Talagang kulang at kulang ang gulay po. Buka nang dito ay ito lahat. Kumbaga Manila na po ang bagsak nito. Tsaka sa buong Quezon po. Kumbaga hiwa-hiwalay na. Sa dami naman po ng tao. Ilang milyon na tayo. Kung hindi ako nagkakamali po ay nasa 110 million o hihigit pa. Oh. Pagkakadami nung. Baka nga po yung iba sa inyo nakapangain na rin po ng ating tanim na talong. Ay po ay oh. Pailang sako na pare? Apat. Paapat na sako na po ari. May nakakaligtaan pa rin. Oh. Marami tayong pagsusulitan mga kainsan ay palengke. Saka yung mga manonood natin. Kulang nga ho. Basta sa palengke mga kainsan, pag kayo magtitinda, huwag ano, utang. Naranasan ko na yan. Pag utang mga kainsan, hindi nababayaran yun. Sa ibang lugar, sabihin ay bukas. Ay, hindi na po. Depende pala. Maganda talaga eh, may babagsakan na maganda.
Pero yung babagsakan mo naman, bibigyan mo rin naman ng magandang ano, ng magandang bunga. Kumbaga tapat ka ba? Baka naman ibigay mo yung maganda ang labas, yung pala loob ay butas. Hindi ka nababalikan ng ano po, ng mga buyer. Hindi na. Kumbaga dapat ay ano din, tapat ba? Sasabihin mo talaga ay aring talong ko'y galisin. Sasabihin mo talaga. Aring aking talong ay medyo hindi maganda ngayon. Yun. Depende rin sa pag-uusap. Kumbaga huwag mo siyang aanuhin ba. Diyan sa pinakang ano, sa pinakambag sa malaki. Santing po ang init eh. Aba, ingat po kayo mga kaisan. Aba, bigla ako nahilo ay. Dumilim po ang paningin. Diyan sa Queen Plau yung ano, parang Vicks. Yan, naka na. May tubig ba doon ito? May tubig. Ingat kayo mga kainsan. Aba. Dumilim ay. Yan, ako na ito, yan na. Kaya pag-go. Pagkainit ay. May tubig doon ito eh.
Hmm.
Santing ang init ay. Aba, maga pala ang. Ha?
Nagpagupit po ba kayo? Parang
Parang gupit bao ba? <laughs> Nalala ko nahihilo sa iyo eh. Gupit bao daw po ako. Walang joke ah. Ba, biglang dumilim ang paningin ko eh. Pagliko natin doon.
baka nakagalaw. Baka nagalaw. Hmm.
Doon ka muna utoy, hey. Kuha mo ang tubig utoy, aba. Lalakad na. Ako na pupunta doon.
Mukha po ba kayo?
Ako na utoy. Aba. Ah, mga kaisan yun. <coughs> Nagpapaani po tayo. Ako na utoy. Biglang dumilim ang paningin ko doon ay.
Pala stress ano mga kainsan. Yan, nagpapaani po tayo. Pinaani pa rin po natin sa ating mga kaibigan po. <clears throat> Sasamang pa ng pakaramdam ata. Otoy, may tubig. Baka may lumot yan. Huwag yan, Otoy. Baka hindi madumi. Kanila ba yung baso? Nakakahilo ang init ko pag-uwi.
Oo.
Aba, santing biro. Ah, mga kainsan, si Kuya Pago. Dumilim ang paningin ko dun ay. Ang init eh, pahipahinga. Kuya Pago, kumuha na kayo ng ukra.
Mamaya, pang hapon.
Piliin lang ninyo kuya yung dulo. Ari, huy. Ari.
Oo. Yan ay malalanta pa. Mamaya ito'y tamang-tamang pag-uwi, fresh na fresh yan.
Sa idi na ninyo. Baka lalo mamaya ano.
Ay, mamaya sabit ng alaw. Ay, yung gamot ko dyan.
Ano kuya?
Yung gamot, ay, nawala na.
Gamot na ano? Nahihilo ka rin ba?
Yan.
Nasaan?
Sa hilo, na ano to eh. Kuya Pago. <laughs> May high blood ka ba kuya?
Kalit, ha?
May high blood. Ah. Bawal din sa iyo masyadong mainit.
Hindi ah. Nachimpong, gawa pagkahon ko dun. Sa...
Yun na po.
Pinakang maintenance mo na.
Hindi ah. Pag nasakit lang ang dibdib ko.
Ah. May sakit ka ba sa puso? Wala naman.
Puso.
Ah.
Tagal na nito.
Hindi ka pwedeng hindi... Otoy, tubig!
Ha?
Hindi pwedeng walang gamot.
Ay, hindi. Pag nararamdaman ko nasakit ako na. <coughs> Inom na.
Ako bakit parang hinahapo ka?
Hmm.
Oh. Ako pag sobrang init. Parang parang ako nahihilo. Hindi ba kagaya kuya pag yung init dati kaysa dati?
Aba, ay laki ng mga iba ngayon ng init.
Iba ay ano. Di ba dito sa atin hindi masyadong parang malamig-lamig pa noon?
Hmm.
Mga 2010. Nung ako nga'y bumalik dito, sabi ko, ba't ganito na ang init dito sa atin?
Ay, sira na raw ang ating usan ah. Usan, oh, sira na raw.
Uson lira no. Ah, dati biro 2010, ganyan. Pag gantong kahit summer, pagkakaulan, maano, yung malamig.
Ay. Malamig, hindi maulan naman.
Ah, ngayon ay ibang-iba. Eh, kaya siguro mga taga dito sa atin ay hindi rin, ano, sanay ba?
Kaya lang, hindi iba-iba sa umaga, nakakapwersa pa.
Oo.
Pagdating ng tanghali ay pagtanghali na, yung sabit na ng ang matindi dyan, sabit ng alas 12, yung alauna.
Ba, nakakadilim ng paningin ay. Eh. Oo.
Ah, talaga isang oras, dalawang isang oras kalahati, at talagang makikita mo ang tao may nakasilong.
Yari, ano.
Hindi mo mapwersa.
Aba, hindi po sa kuya ba? Tao lang ah. Human being.
Kulang
Kainit yun ay.
Pero ako nagpapa-BP, normal pa ako kuya eh, lahat.
ako ng 5. Ah, ako na 220 ah.
220. Kaya mo.
Ay, 160.
Ako yung normal lahat. Pati nagpaano ako ng mga dugo.
Ako nagpakuha ng dugo, ang tumaas sa akin lang ay creatinine. Yung sarili kong check-up.
Ay, delikado kuya yun.
Ay hindi, ang akin na may baliwala eh. Alam ko naman mataas yun eh. Di, yun, doon sa kontra ngayon hindi ako kakain.
Huwag kang kakain ng ano.
Doon sa kontra ngayon. Kaysa naman ako maggamot na maggamot. Yung herbal, ang tinitira ko.
Oo.
Yung ugat ng...
Maganda rin kuya yung mangustan ah.
Hindi ako nagkuha ng mangustat. Yun ay may chemical na rin. Yung mangustin na capsule.
Hindi, yung kuyang dahon na nga naman. Yung dahon dito sa atin.
Eh, tinitira ko lang ngayon ko na. Yung dati nating gamot na ginagamot ah.
Mm. Ang uso ngayon marami sa atin dialysis, mga bata pa.
Ay, mamamatay na ako, hindi ako magpapadialysis.
Tapos ay... Ay.
Ay, nako. Yan ang sinasabi ko sa kanila. Walang kwentang dialysis. Tama itong nangyayari sa dialysis. Kulot na litid mo, hindi ka makatrabaho. Laging ngalos. Pagkakadialysis mo, ikaw ba'y makakatrabaho? 3 araw. Ay kung 2 beses sa linggo dadialysis, hindi wala ka nang gagawin, kundi magpahirap.
Kaawa nga.
Nakakawa lang mong pamilya.
Toy, tubig!
Hindi bali kahit pa sabihin may gagastusin.
Nayo!
Kahit pa sabihin may gagastusin.
Ay, siya nga. Iya.
Ay, di, bahala na sila.
Hindi po ba inom eh? Kailangan tubig. Ay, pag hindi ka nagtubig, utoy,
Hindi, wag yan. Malumot yan.
Ang lagkit na lang yung ano.
manghihimatay.
Buka, di kita liligo ano.
Nabigla, putang.
Suko ako sa init.
Naligo pa nga ako kahapon.
Eh, yan naman yung init na yan, pangkaraniwan pa't malamig pa. Lalo na mamaya.
Something ano.
Ay, tayo. Ang gamot ko.
Nakakahilo ay.
Oh.
Ha? Dehydrate. Yung ganun, dehydrate ano. Ako suko ay pag sa heat stroke kuya, heat stroke. Yun na talaga sinusukuan ko. Yun ang kalimitang ano na magsasaka ngayon ay, heat stroke.
Kuya.
Tubig ulit, tubig.
Bagong tapos si parang buko, parang kula ano.
Ha?
Tabas ng ungos.
Oh.
Ay, makakaigib na si Pulpog, oh.
Patingin daw. Ay.
Ako
Ay, tabas nga.
Kuya, may lumot na yan.
nagpagupit, gupit bao daw ako.
Ay, aring, aray.
Kuya Dasdi. Ah, mga kaisan. Sa naghahanap po kay Dasli ay no. Binata na daw ito yun eh. Ah, mga kaisan oh. Si Kuya Dasil oh. Yan, ito eh. Nag-aani po. Nasama po pag-aani si Kuya Dasil. Yun, dito po, sa grupo dito. Sa kabilang grupo po si Utoy sumama. Dalawang ano po ito ay hurungan. Yan, saludo po ako sa lahat ng magbubukid. Sa Lahat ng ano po, ng mga nag-aani ng palay, saludo. Sana ay dumating din yung araw na guminhawa din ang buhay natin lahat. Paano giginhawa, ang mura ng palay ano. <laughs> Lugi pa. Ay, yan ang biro sa atin ano. Ay pero sa ibang bansa ano mga kaisan, pag magsasaka ay mayaman ano. Sa atin naman, mahirap. Mahirap na eh, ang hirap talaga. Kalaban po din heat stroke. Kaya yon, sa mga tatay natin na mga nanonood na magsasaka, kayo po ay pag mainit ay sumilong-silong po kayo. Yan ang kalaban ko mga kaisan, mahina ako sa init. Gawa ng iba na po ang init dito. Hindi po kagaya sa amin, hindi po kagaya dati. Malamig pa rin naman. Yan oh, uulan na nga po uli ay. Kaya lang ay hindi kagaya dati po na talagang malamig talaga. Yun, sina Otoy po nag-aani. Yun. Are po. Oh. Yun. Nag-aani po sa Otoy, tubig. Yun.
Din. Usin.
Ah, mga kaisan. Hello po sa mga tatay at ang mga tatay natin magbubukid at nanay, may mga babae din po eh. Sabi niya kainsan, mag-ano ka na lang daw. Mag-abroad. Ay parang ano dun mga kainsan, iba't iba ay parang feeling ko dun mga kainsan pag nandun ako, parang di hahaba ang buhay ko. Sa ibang bansa. Ayos din naman, kaya lang suko po ako sa tubig. Tapos ay yung halos mga ibang mga kapitbahay ko dun, halos ang sakit po nila ay ano po. Hindi naman lahat. Yung bang dinadialysis po, gawa ng sa tubig po sa Middle East, masyadong mataas po ang ano. Sodium nga ba yun kung hindi ako nagkakamali. Pero hindi po lahat, kaya ako ano po. Kumbaga mas masaya ako dito. Kumbaga gusto kong mas makasama ang pamilya ba. Bay, pero saludo po ako sa lahat ng OFW. Kumbaga nakaipon na rin naman tayo ng kaunti sa ibang bansa. E di yun, kaya nagporsige na ako dito na po ako. Gawa ng, yun nga, parang feeling ko ba eh, Basta hindi kasi din masyadong ano eh, sa pagkain ba. Hindi fresh minsan, lagi pong frozen. Eh, yun. Kaya saludo rin po ako sa lahat ng OFW po. Yung mga pinapadala nila dito sa Pilipinas, ano po ninyo, ilagay nyo po sa maganda. Huwag yung gastos ng walang kapararakan. Sa bagay, pinaghirapan nyo naman yun. Pero ilagay sa maganda. I-invest ba? Basta yun lang yung feeling ko nung naandun ako. Parang hindi yung buhay ko ba. Gusto mo sa akin dating mamaupa. Araw-araw, gusto mo. Kaya yung mga tinuturo ko sa iyo yung mga teknik ng pagtatalong. Kumbaga, tinuturuan ko mga kaisan sila ng teknik ay kung papaano. Ah, kuya? Sino? Oo ah. Oo, naay pa. Bakit? Tuyo. Anin? Ah, oo. Sasabihin ko mamaya. Tuyo at kalamansi. Oo. Eh, babangi kuya pag uwi, bangin ninyo. Binangi. Ay, oo. Oo. Yung mga teknik, mga kaisan, tinitiruan ko sila ng diskarte po ba? Sabi ko sa kanila, huwag i-mindset na sila yung mamamaupa. Kumbaga i-mindset mo, ikaw ba yung ano, utoy, ikaw yung magpapatanim.
Magpapaupa.
Oo, ganun. Huwag mong iaano na ano, para mas maganda, mas makakatulong ka kasi sa ganun ay. Tsaka, basta, yung mga payo ko sa inyo. Marami kasi nasama sa akin mga bata, mga kainsan. Mga pinsanin po ba? Dahil payo.
Tapos mag-aral mabuti. Pag nag-aral mabuti, mag-abroad ka muna. Mag-abroad ka muna para magkapuhunan ka. Oo. Ah. Tapos pag nagkapuhunan ka na, pwede ka magtayo ng negosyo kung anong gusto mo. Tapos tulungan mo muna yung magulang mo. Di ba't wala, kumbaga, pababahayan mo muna sila. Kumbaga, naupa kayo na ng lote, eh, ano. Yun. Pababahayan mo. Para maalwan ang buhay. Oh, tayo. Bunso. Kaya ba? Dito ako dito. Yo. Tayo. Kuya Mix. Yeah.
Bunga.
Babalik ka pa naman ano to eh.
Ay, kung nahin na, putulin na ito.
Hindi pa. Ano lang talaga, sub na inam ng init ano to eh. Inam ng init.
Pwede ba naman ito lang? Sabi mo ito. Ang dali ng tatay mo ito. Ay, bukas na ito. Sige na, bayad sa pa kaya ako nagpainit. Bakit? Abo, ay ulam, talong. Yung masitaw, anto.
Dito po tayo sa Sariaya, umuwi agad. Ano, tayo ko eh. Bumili po tayo ng ano, mga gamit po sa bukid. Gawa ng ano. Ano to, ayos na. Okay na po, ma'am. Ako po ay ano, nag-i-stock na po ako ng mga gamit po ba. Just in case na magkabiglaan, saka-saka tayo kukuha. Naga na ito eh.
Tingnan ko po ito baka sa labas.
Oo. Yung po bang ano, pag po saka-saka po tayo dali ang bibili. Gawa ko po, pag kumita ng kaunti, stock na agad ng gamit. Maganda na ito eh. Kahit malayo. Ah, pwede rin pagdugsungin ano. Ayos ano.
Yan. Yan, dalawa na utoy.
Dalawang bote yan, ubos yung kahapon isa.
Ano? Ito bakal na, ano? Minsan ay plastic eh. Madaling maputol. Susubok naman ako ng ibang tatak. Terminator naman po. Ayaw. Kompleto na ako mga kaisan. May gamit na po uli ako. Ito, mga paghahanda po yan mga kaisan. Tapos ay meron na tayong plastic mulch. Yun po ang ano ay, pag po ako'y kumita, na ano po, nabili na po ako ng mga gamit. Para po hindi po bigla. Yan, mga gamit po natin. May plastic mulch na ako. Limang plastic na po yun. Ay yun po ang medyo mahal. At yun po ay inaabot ng 2,000. Ay 10 ang kailangan ko. Mga 10,000. Ari naman po ay inaabot ng 5,000 po yung dalawa. Ay medyo maganda-ganda mga kaisa ng ating pitas. Kaya binibili ko na agad. Oh, kumbaga yun na yung kumbaga diskarte ko ba? Kaysa bibili ka, kakaon mura ang gulay at saka ikaw ay bibili. Medyo mabigat. Oh. Ay. Yan mga kaisan, pauwi na po ako. Kakain lang po ako dun, oh. Maraming maraming salamat po mga kaisan.